Kuya Lito TV.
Ayan, binabad ko pala muna yung kinuha natin dating kakawate o madre de cacao. At mamaya tatadtarin natin, kakatasan natin at ilagay natin doon sa may plastic na bote yung mayroon shampoo doon ng aso nila. At doon natin ilagay yung pinakakatas niya. Babad muna natin sa tubig yan, may tubig na yan. Oh. Binabad ko muna dyan para mamaya lumambot at meron siyang katas-katas na may tubig-tubig na. Ng ganito. Kumbaga para kang nagano ng malunggay para matanggal itong mga isting-isting na to para madali ang kanyang pagtadtad. Yan. Tapos kapag nababad na sa tubig, ito lalambot na siya eh. Para sa dahon ng malunggay. Nasa inyo, kung dalit niyo pati ito ilaga o tadtarin, pwede rin. Pero sa akin, ginagawa ko to, ginaganyan ko to para madali siya. Para dahon na ang matatadtad niya. At kakatasan natin yan mamaya. Ayan, nilaga ko na yung dahon ng kakawate at yun ang pinaka tubig niya. Dahil tatadtarin natin yung ito. Tatadtarin natin. Dahil yun ang ating gagawin pinaka liquid niya doon sa ating gagawing shampoo para sa galis ng aso. At papakita ko sa inyo mamaya kung paano ko ilagay doon sa may canister. Ito yun. Ano to, binili ko to sa pet shop, yung pinaka, kumbaga itong ano na to, shampoo na ito ay mabango ito eh. Meron daw to halong madre de cacao, kakawate. Dito natin ihahalo yung pinaglagaan niya. Shampoo na rin yan, mabula na rin yan. Lagyan ko lang ng tubig. Yan, dito natin ilalagay yan. Para tsak talaga na mabisa. Yung pinaglagaan nun, yung halo natin doon sa may shampoo ng aso. Yung pinakita ko kanina. Para dagdagan lang natin yun, di ba? May gano'n nasa kalahati lang. Mabango na naman din yun eh. Ano yun, nabili ko dun sa may pet shop yun para nga sa aso, para nga doon sa mga pulgas-pulgas. At tapos nun ay tatadtarin natin siya. At ang katas nun ay gagawin natin, ipangahalo natin dun sa ano ng shampoo ng aso. Umpisa na natin tadtarin. Ayan. At yung gugulo pa yung pusa eh ay.
Pinuhin lang natin. Talaga yung pinong-pino siya. Para makuha natin yung pinakakatas nito. Mas mabisa ito kaysa doon sa nabibili sa mga online-online dahil talaga ito ay puro talaga. Ganun lang natin. Ayan, kulo na siya. At palamigin lang natin. Saan nga yung sandok? Madilim lang eh. Ayan. Ayan, ayan, oh, ayan na yung pinakakatas niya. Naamoy ko na yung aroma niya. Ayan. Ayan ang madilim lang ha. Ayan, oh, ayan, ayan. Ganyan. Ayan na yan. Palamigin lang natin. Tapos ito ay paano na ako, patapos na rin ako rito. Kailangan ng pinong-pino ito, pagtadtad na to. Ganyan-ganyan natin. Tingnan natin kung medyo malamig-lamig na. Ah, maligamgam. Okay. Ihalo natin dito yan para marami-rami siyang katas at saka madali siyang pigaan. Para ka lang nagpiga ng ano, ng nyug. Ayan o. Ayan. Ayan ang kulay niya. Mabisa yan.
Tama na siguro yan. Tapos itong tira, yan ang ating ipangpapaligo sa aso. Tapos ito naman ang ating ipang pupunas sa kanya. Ayan, babala natin dyan. Ha. Tapos yung pinaglagaan natin kanina doon na kakawati na daw ng kakawati ito, tatadtarin natin. Mamaya pag pinigaan ko, ipapakita ko na sa inyo, ha? Mas mabisa to, tested ko na to eh. Tsaka kapag kinakati-kati ako, ito na yung pinanliligo ko. Tanggal naman yung kati niya. Yan, salain na natin yung ating kakawatin na dinurog. Ito, salain na natin yan dito. Tapos i-transfer na natin doon. Para bukas mapaliguan na yung aso. Yan ang dinurog na yan. Yan, ha. Teka lang, tanong natin yan, ha. Pakita ko sa inyo. Yan, mayroon na pala akong pinigaan dyan. Tapos ito pa ulit. Pigaan na natin to para mailisali na natin dyan. Yan o, pinigaan ko na yan. Wala kasi tayong cameraman eh. At kaya tripod, kaya mano-mano tayong bibidyoan yan. Ayan o. Yan. Tapos ito, simutin muna natin yung pinag-anuhan niya. Pinagtubigan niya. Ayan, mabisa yan. No? Green na green na yan, no? Tapos, simutin natin to. Yung pinag-anuhan natin. May salaan naman dun eh. Hirap talaga pag gano'n, gagawa ka ng video kapag ikaw lang isa, ikaw na yung cameraman, ikaw na yung scriptwriter, ikaw pa mag-i-edit, oh, di ba? Okay, tsaga-tsaga lang talaga. Ayan mo. Ayan, oh, pipigaan natin yan. Di ba? Ayan na yung pinagpigaan ko. Tatapong natin yan. May mga ngamoy yan eh.
Diba? Yan na siya. Oh. Meron pa tayo itong pipigaan. Simutin natin. Dito. Balik natin yan. Ayan na. Oh, pigaan ulit natin ha. Nasa kamay ko yan. Diyan, piga na yan. Pigang-piga na yan. Tama na yan. Ayan na. Oh. Yan na. Tapos isali natin dun yan. Sali na natin. Kaya alam natin. Ito na oh. Oh, ito na yun.
Ano yung ano, agas lang ng itlog? Pagkakain ng gano'n.
Ito na yun. Ito na natin ipangliligo sa kanya. At saka mayroon pa naman isang yung kalahati nito, hindi ko lagyan ng tubig, yun ang pinakasabon niya. Tapos ito ang ating ipambabasa sa kanya. O, ito na. Ano na lang natin, napapaliguan na lang natin siya. At siguro mga bukas siguro papaliguan ko na siya. Dahil nga gabi na, kaya bukas na lang. O, hanggang dito mo lang muna, hindi ko na ipapakita kung paano ko ipaligo eh. Para ka lang naman nagpapaligo rin uli ng aso, tapos yun ang pinakasabon niya.
At siya nga pala kapag in-apply nyo na yung pinagkatasan ng kakawate at i-apply nyo na sa aso, huwag nyo pala banlawan ng tubig, hayaan nyo na lang siya na matuyo doon sa aso para kumapit nyo talaga yung pinakakatas ng kakawate para mas mabisa. Yan, maya-maya ng konti, papaliguan na natin si James. Pangalan ko dyan ay James o LeBron James. At gamitin na natin yung ating kinatas na kakawate at para i-shampoo sa kanya at para matanggal na yung mga butig-butig na maliliit. Agapan na natin maya-maya ng konti. Papaliguan na natin yan. Gamitin na natin yung ating kakawate na ating kinuha dati. Ayan, pinaliguan na natin. Ayan, yung ginamit ko. Yan, pasensya na kung madilim ating video. Nasa kubita ko dahil yung ilaw natin ay ano lang, bumbilya. Ayan. Ayan na. Sinabon ko na rito. Ibabad natin siya. Ayan. Kasi nga yung pinaglagyan natin ng bote na ito ay mayroon na siyang shampoo. Kaya bumula na siya. Ayan lang natin. Pati siya, inano ko na yung ulo muna, iniwan ko muna dahil para hindi lamigin, para hindi sipunin yung mga hayop niyo dahil nga sa panahon ngayon ay medyo malamig-lamig pa, February. Yan. Kuskusin natin para ano, yung parang minamasa-masahe lang natin. Para maging okay naman tong si James natin. Tapos maya banlawan na natin, ha? Ayan, tapos na natin paliguan si James. Ayan na, oh. Oh, ayan, di ba? Oh, papaliguan na natin yan. Pupunasan natin siya at dadalhin natin siya sa labas para matuyo na dahil wala tayong blower. Sa bagong paligo na si Negro James. Ayan na, no? Oh. O, di ba? Ayan na si James, bagong paligo. O, hanggang dito lang muna ang ating video. Sa susunod ulit sa ating mga upload natin. At thank you sa inyo sa lahat. Hanggang dito muna.